Napakagandang pagmasdan, guys. Hey guys, good morning. Magpapakain tayo ng ating kambing. Ating mga Anglonubian, Buwang, Boer, Anglonubian, at saka ibang upgraded na kambing. Let's go! Sa'yo. Kira sa'yo. Yan. Ito po ay asin, darak, asin, at saka konting commercial feeds. Yan, halo konti guys. May konting kupramil, darak, commercial feeds. So ilang ka kambing na kaya niyan, yo? Ilang kambing kumakain niyan?
20.
Mga 20 kakambing. Pero pakonti-konti lang. So, walang problema, may ano naman, may napier naman tayo at saka ibang mga forage na pwede mabigay. So yan ang aming napier, Madre de Agua, yan, nakapalibot yan. So yan, hinati natin guys, then lagyan na naman ng tubig para maano sa iba, ma-share sa ibang kambing. Yan, para hindi siya concentrated ka tama. Tapos ano lang, share-share lang sila. So yung ating mga Madre de Agua, high crude protein to sila. Yan, ito lang ang proseso. Minimix lang namin, then sinishare. So, walang problema, marami naman silang makakain ng mga damo after nito. Kumuha ka na after yo. Okay, go. Let's go.
Doon yung napier natin guys, sobrang dami. So para during summer, makaya ang ating ano, may makain tayo yung mga alaga natin na ano, fresh. Yan, dapat marami kang ano sa paligid, alternative yan, mulberry, napier, mate de agua. So, wet feeding po ang style sa aming pagbibigay ng feedings. Mas gusto nilang magsuyop, parang slurpee talaga. Yan. So, ganito guys, pinapakain na namin ng mga green leafy ang aming alagang kambing. Yan, so yan, nag-jump na sila. Na-notice na nila na merong salad na naman. Yan, oh. So, ito po yung mga hornless namin, mga buwang. Mix sa Boer at saka Anglonubian. So, yun, napakaganda ng aming kastrador. Oh. Nasa mga 70 kilos po to siya. Napakalaki, hornless din. Meh! Yan. So, mamaya-maya, kakain na yan sila. Kasi medyo maaga pa, mga 7 a.m. pa. Hindi pa yan sila iinom lahat ng ating pinapakaing darak. Copra meal at saka konting commercial. So ito guys, oh, sarap tingnan, kumakain sila. So yung mga nasa taas guys, ito yung mga inano namin. Yung iba nasa treatment, yung iba bagong panganak. So ito nasa lalim, ito yung mga adult na. Yan. So napagandang pagmasdan.
So ito guys, itong mga ano, pagkain nila, kinukuha lang namin doon. Itong mga forage, kinukuha namin doon. So actually, meron din kami maraming napier. Pakonti-konting kinuha namin para in case of summer, marami na siya. So nagtanim din kami ng marami dyan. So pwede ma-forage sa kanila. So ito po sila, oh, sobrang laki oh. Yan, sobrang laki. Kambing to siya. Napakalaki. Nasa mga 60 kilos itong babaeng to. So, yan. Pinag-agawan na nila yung feeds. So tabi ka nito yo. Tapad diri yo para makita kung gaano kalaki. Upo ka, upo. Na. Yan mo guys, malaki ang kastador namin. Nasa mga 70 to 80 kilos siguro. Yan, sobrang